Bibigyan ko kayo ng tips kung magnenegosyo kayo ng ukay-ukay, pwede kayong magbenta or yung bagsakan na tinatawag. Ngayon, makikivideo lang tayo dito sa isang kakilala ni Kuya Islaw dito sa Uyanguren. So, para meron kayong idea kung paano magkaroon ng negosyo or paano patakbuhin o paano kumita ba sa ukay-ukay. Halika dito. Ikaw una ya. Mauwaw ko.
Asa man dadapit? Kani?
Dili, dara ta.
Dirita. Dirita?
Ah. Halika, Ate Mayan. So, nakikita mo yan. So, lahat ng items na nakikita mo dyan, maganda man sa hindi, branded man o hindi, ay 45 pesos lang. So, all items, kung makikita mo yan, all items are 45 pesos. So, eto, tingnan mo, hanap tayo ng example. So, this one, makukuha mo lang siya ng 45 pesos. 45 pesos. Kahit anong item, simula sa pambata, panlalaki, pambabae, lahat ng items ipakita mo, Ate Mayan. Ganyan. So, parang tips lang po siya, mga sis, kung gusto mo magnegosyo tapos mabilis yung ikot ng pera mo at puhunan mo, ganito yung gagawin mo, bagsakan. O, di ba, bagsakan. So, unang opening nyo, lahat ng open mo or new arrival mo ay ibebenta mo siya ng 85 pesos, depende, or 100 pesos unang araw. So, meron kasi yung mga ano eh, may standards yan ng mga araw ata. Kung malapit nang maubos, di ba? Kung malapit na maubos yung mga paninda nyo, so mag-new arrival na kayo. So, bebenta nyo na lang siya ng 10 pesos, all items. So, walang maganda man o hindi, 10 item, 10 pesos siya. So, bali, profit na yun ang tawag doon. So, sa opening pa lang ng items nyo, or alam nyo sis, nagpapakapal ako ng mukha para sa inyo. Nakaka-stress, pero carry lang. So, pag opening kasi ng item, so doon pa lang siguro sa first or second na ano na arrival nyo, ng prices nyo, makukuha nyo na yung capital nyo. And then the other day and the other week nun is profit na yung tatakbo nun. Ganon yung ano, ganon yung diskarte pag bagsakan. Oh, yun. So may idea na kayo, 'di ba? O I got you. I got you kasi pwede kayong magnegosyo ng ganito. Tips yan from Lagrethha. Naulaw na ko kailan kong gitanaw.